Uy, ba't ba nag-no ka sa proposal ni Jonathan? Ang effort-effort ng tao, tapos mag-no-no ka lang sa laki na nagastos ng tao sa'yo eh. Tapos yung ugali mo ha, buti nga nagtiyaga yun sa iyo.
Alam mo ate, wala akong magiging buhay dun, no? Alam mo yung trabaho niya, kontraktor. Mabubuhay niya ba ako sa ganun lang? Ayoko ng mga ganung klase na lalaki, ate. Gusto ko yung mabubuhay niya ako, may magandang trabaho. Gusto ko yung mabibigay yung luho ko.
Grabe ka naman doon sa tao. Hindi mo pa nga nakakasama ng matagal. Tapos gaya na yung iniisip mo, wala nang buhay. Ang tiyaga-tiyaga nga nun eh. Ang sipag-sipag pa, napakabait pa ng batang yun. Tapos yung pagpapalaki sa kanya, napakaganda. Swerte mo na talaga dun.
Eh naku ate, wala akong pakialam kahit gaano pa siya kabait. Ang akin lang, gusto ko yung binibigay yung luho sa akin. Maging masaya ako, ganun yung gusto ko. Wala akong mapapala sa isang kontraktor laang.
Ano ka ba? Puro ka luho. Hindi mo iniisip yung kinabukasan mo. Napakabait na ng tao kaysa mapunta ka sa walang kwentang lalaki. May luho ka nga eh. Lolokohin ka lang din naman. Grabe ka talaga.
Hoy, alam mo ba, Juliana, nakauwi na daw sa Pilipinas si Jonathan. Tapos, yung pinagbebenta sa inyo na bahay, malapit sa inyo, siya daw yung nakabili. Kasi daw, ang bali-balita, nakatanggap daw siya ng malaking kontrata sa US.
Pupuntahan ko nga doon.
Ha? Bakit mo naman pupuntahan?
Ano ka ba? Siyempre hindi makakatanggi sa akin, no? After 3 years ba naman makakita niya yung ganitong itsura ko, oh. Oh, di ba? Lalo kong gumanda.
Akalain mo nga naman, yung dating baliw na baliw sa'yo at pinagtatabuyan mo. Ngayon, milyonaryo na. Bilog talaga ang mundo.
Ano ka ba, Jean? Alam mo namang baliw na baliw sa akin yun para yung asong habol na habol sa akin. Alam mo, pag nag-propose ulit sa akin yun, hindi ko natatanggihan. Sobrang yaman na yun ngayon eh.
Ay naku, ewan ko sa'yo, Juliana. Masyado mo kasi siyang minaliit noon eh. Tapos ngayon, nahabol-habol ka.
Ay nako, Jean. Watch me kung paano siya mag-propose sa akin at kung paano siya sagutin. Jonathan? Jonathan! Ay, tito. Nandiyan na po ba si Jonathan? Balita ko po kasi nakauwi na siya galing US. Alam niyo na po, 3 years na nakalipas, sigurado akong miss niya na ako.
Si Jonathan, wala. Nagpunta ng Bulacan, susundo yung kanyang fiancé.
Fiancé ko? Eh, di ba dati sa akin nagpo-propose yun?
Alam mo kasi, mahal na mahal ka ng anak ko eh. Kaso binaliwala mo. Marami ka pinagbabasihan. Tumitingin ka sa mga estado ng buhay. Ayun, nakakuha siya ng babae na magpapasaya sa kanya. Sinayang mo yung pagmamahal ng anak ko. Lahat ng paghihirap niya, binaliwala mo. Alalahanin mo, lahat ng mga nagpupursige, lahat ng nagsusumikap, nagbabago ang estado ng buhay. Kaya payo ko sa'yo, Neng, pag may magmamahal sa'yo ng tapat, pahalagahan mo. Para hindi ka magsisisi sa bandang huli. Paano, tuloy ka muna? Tara, magmerenda muna tayo habang inaantay mo siya.
Hindi. Sige na po, tito. May gagawin pa po ako eh. Anong oras na din po. Sige po. Salamat po!